Ciao raga! Allora, dito tayo sa pangalawang laro. Okay, nandyan yung mga inumin na yan. So, meron din silang katapat dito, counterpart. So, pipili sila dapat tatama. Okay? So, tigda dalawang tries, tapos lilipat naman. At every time na may makakatama ay 20 euro ang isa!
No!
Woo! Pag hindi kayo masaya, ulit. Pagka tumama ang isang brand ng inumin na yan ay 20 euro agad ang makukuha! Baka mukhang pera! Okay. So, una muna ay si Lara na si Abby, tapos si Mami. Okay? Na-explain na natin ang mechanics kanina. So, good luck. G na kayo?
G!
G!
G na kayo?
G!
Yan. Okay, Lara. Bye. Mamma mia! Bakit nagkaganon?
Why?
Bakit nagkaganon?
Bakit?
Bakit nagkaganon? 20 euro na para sa'yo! <laughs> Ang galing ni Lara.
Come?
Baka nakita mo kanina.
No.
<laughs> Kagaling mo naman.
Cosa?
Naka 20 euro ka na agad. Mamma mia. Oh, isa pa. May isa ka pa. Eee, kinakabahan na yung iba. Okay, mali. Mali ang isa. Mali.
Ibababa.
Ay, okay, baba muna. Dapat pala medyo kunwari na tama pala. Sige. Okay, si Abby naman ngayon.
È mio?
Ito para sa'yo. <laughs> Mali.
Ah, dalawang beses.
Okay, isa pa, isa pa, baba.
Isa pa.
Di pwedeng gamitin ulit yan, ha. Sige. Yun naman! Ba't kayo nakapag-adjust ka na agad? Madali yatang matatapos ang ating larong ito. Mweh. <laughs> Mali pa rin. Baba, baba. Ah, si Mami naman.
<laughs>
Si Mami naman. Ba't ganun? Ang galing ng dalawang ito. Bakit ganun?
Yabang.
Non è vero.
Mauubos agad. Meh.
Lo sapevo!
Un altro, un altro.
Ay, kagaling. Pagka nga naman kulay berde, ano. Talagang ramdam na ramdam mo eh. Pagka kulay berde, ano. Kagaling mo rin. Sorry, try again. <laughs> Bolevi. Si Lara pala nakakatama. Sige.
Sabi sa'yo, hindi ko natandaan yun.
Non so dove mettere.
Dun, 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 dun. Hop! Dapat tinatandaan niyo yung mga mali ng iba ha, para alam ninyo na ano ha.
Kaya nga, hindi ko ano.
Dapat tinatandaan ninyo. Ano ba ito? Pineapple Crush. Crush mali. Sorry.
Ma dai.
Tandaan nyo ha, para alam niyo may idea kayo. Sige nga.
Aspetta, non mi ricordo.
<laughs> <laughs> Verde din. Sorry, mali pa rin. <laughs>
Ancora?
Bakit ka nakatingin sa akin?
Totoo. Meron.
L'ha preso! Ah!
Non hai.
Mali! Mali!
Che cattivo!
Ancora.
Alam mo, nakabante ka na ha. Ito, totoo na talaga. Mali pa rin.
Lo sapevo!
Tay.
<laughs> Kung aabutin tayo dito ng 2025 ah.
Sabi sa iyo eh.
Sono già lì pure.
Talagang hinahabol mo yung mga berde eh, no?
Siyempre.
Oo nga, hinahabol mo talaga yung mga berdeng yan eh.
L'ha preso.
Pagpapalitan lang na.
<laughs> Mali!
<laughs> Mali.
Kakaiyamat naman na rin eh. Paasa.
Vai, le altre volte.
Paano ka nga ito?
Pineapple juice. Ano yan? Pineapple crush.
<laughs>
Tama.
Mali pa rin.
Ano ba yun?
Mali. Tandaan nyo dapat.
Eh.
Go, Lara.
Okay.
Oh mamma mia.
Sa dami ng paikot-ikot eh.
O, ngayon papalitan natin. Tatlong tries na.
Ok.
Okay. O, sige.
Oh, hindi! Ako naglagay kanina!
Mali. Oo.
Ha?
Ako naglagay kanina!
Oo.
Hindi, dapat kita ko sana yon.
Hindi. Ikaw nga.
Hindi, hindi yan. Mami, makikita natin pag na-replay. Pag pinanood natin, hindi, dapat kita ko na agad.
Ikaw.
Ben. <laughs>
Mali.
Veramente?
Yeah!
Paano nangyari yun? Eh, nalagay mo nga eh.
Hindi, hindi yun nalagay kanina. Tingnan natin, makikita natin mamaya. Pag ako nagkamali, bibigyan kita ng 20.
Ok.
Pero pag hindi, okay, yung dalawa ka pa.
Oh, tama ka na. Ah, hindi.
Ah, Lara.
Lara, nakaka...
<laughs>
Lara, bikini men.
Mukhang talo kayo ni Bunso ah.
Hindi. No, nagawa ko na yan kanina.
Sorry, mali. <clears throat> O, isa pa, last na, last. Bago pumalit.
No. Uè!
Mali. Mali.
Sino sunod?
Veramente? Ako.
Sino sunod?
Si ate.
Yeah!
Nakakatatlo na.
Tunay nga.
Oo nga, aba? Tunay nga, oh. Madali lang hulaan niya, nakakaunti na. Tatlong tries ay di makakakuha ka na ngayon dyan. Oh, ulitin mo nga, ulitin mo nga ulit, ulitin mo nga ulit.
Mali. Mali. Nagawa ko na yan.
È vero?
We?
Sì.
Hindi, ito ang tanda ko eh.
Ano ka, Rai Crush? Pineapple Crush? Sorry. Try again. Sorry si Mami. <laughs>
<laughs> Ah! Dadalwa na! Ang daya! Dadalwa na.
Pagya.
No.
Hindi. Eh siya alam na!
Pang ilang try mo na yan?
Padalwa.
Secondo?
Eh no.
Alam na.
Bas, mali, mali. <laughs>
<laughs> Ah, alam na. Tsaka yung ano.
E Mami vince l'ultima.
Oh, si Mami na, basta ka na.
Wala na.
Nakatatlong try ka na eh.
Alam na. Eh di akin na.
Oh, oh, at least nanalo ka. <laughs>
<laughs>
Ah, para sa'yo, para may 20 ka din. Sino ang pinakamaraming panalo? Taas ang mga pera.
Magkano kay Lara?
Taas. Congrats kay Lara, naka, ilang ka, magkano ka?
Pinakamarami, 40.
<laughs> Nag-isip pa. 60, 40, tsaka 20. Okay, balik niyo na yung pera sa akin.
Babalik daw to. <laughs> Content.
Balik niyo. For the vlog lang yan. <laughs>
Content lang.
Ayaw, ayaw ibalik. Ayaw ibalik. Hindi, ganito na lang. Ako naman ngayon. Okay?
Sasali?
Ako mag-isa.
Ah.
Ano lang ako, kailangan makatatlong tama ako.
Oh, binibalik na ni Abi, oh.
Hindi, sa'yo to. Anim na try.
Ah, okay.
Pero, ayusin nyo.
Ah, okay.
Kailangan makatatlo ako sa anim na try. Kailangan almeno makatatlo ako. Pag nakatatlo akong tama, ay di babalik nyo sa akin
Anong premyo mo?
No, no.
yung premyo.
Ah, okay, okay.
O kaya bigyan nyo ako tigba 20, ha?
Okay, okay, okay.
Pero pag hindi, sa inyo talaga.
Okay, okay, okay.
Alright. Sige, sige.
Tumalikod ka!
Nakatalikod ako, hindi ko makikita.
Hirapan ko eh.
Anim na try ha, kailangan may makatama ako ng tatlo, almeno tatlo. <clears throat> Okay na, tagal naman.
Okay na.
Okay na.
Okay.
I'm scared.
Oh, kinuha ang kanyang 40 eh. <laughs> Anim na try, kailangan makatama ako ng tatlo.
Sige. Ay, wag mo lingunin. <laughs> No, no, Daddy.
Oh my gosh.
Inaamoy!
May Cutex.
<laughs>
Ma che è Cutix?
Oh, no!
Oh no!
Baba! Dai!
Na!
Mali!
Na!
Isa na agad ha. Kahirap pala na rin.
Ah!
Tama! Tama! <laughs> Okay, okay. Two to go. Woo! Sabi ko sa inyo, eh, makukuha ko lahat yan uli eh.
Vediamo. Dai. Oh! Oh! Oh!
Muntik na kanina! Muntik na kanina!
Muntik na daw kanina.
Ultimo!
Ay, ultimo, anim nga ang try. Patatlo pa lang to.
Tatlong try sabi niya eh.
Anim na try. Ay, wala tayo.
Anim na try, tatlong tama dapat.
Ah.
No, non puoi!
Mali!
Mali pa rin. Ah, di ba inilalagay mo din eh?
Mali pa din.
Hindi, apat na. Eh, mali mo. Eh, paano kung matatamaan yung iba?
Ah, okay.
O, ano?
Apat, apat, apat.
<laughs>
Apat na.
Apat
Mali pa
Okay, ah.
na.
rin to. Mali pa rin.
Mali, mali, mali.
Mali. Dalawa na lang. Mali.
Mali pa din.
Lima. <laughs> Isa na lang.
<laughs>
<laughs>
Kanina, dapat dito mo ilalagay.
È vero.
Muntik na.
Sorry. Na.
<laughs> Sorry.
Congrats, congrats. Wala, eh, wala. Wala tayong magawa eh.
Yay!